Hello guys, good morning, magandang araw. Yan. It's me again, KAMOTE KA TV. Thank you so much sa mga nag-subscribe at sa mga magsusubscribe pa lang. Thank you in advance. Ayan, gusto ko lang sagutin yung isang comment. And sa comment niya is nagtatanong siya kung may mga trabaho ba daw dito sa Macau na marketing. Ayan. Eh, ano ko lang yung ano, disclaimer lang guys. Yung i-ano ko lang, share ko lang ngayon is ayon lang sa mga pagkakaalam ko. Alam ko is walang ganun dito na ano, para sa mga Pinoy. Wala. Tingin ko walang quota na ganun. Marketing. Mostly kasi dito ay yung alam kong quota is cleaner, ayan, room attendant, dishwasher, security, repacking, mga quota guys, mga ganun. Helper, domestic helper, ganyan. Ano pa ba? Delivery, yan, mga assistant, mga nag-assist lang sa mga ano, sa mga shop, mga flower shop, ganun. Pero yung sa mga marketing, alam ko walang ganun na eh. Hindi na driver nga dito eh, driver sa Macau, hindi ano dito yung driver eh. Walang quota na ganun driver. It means guys, pag sinabi kong quota is walang permit. Walang job descript, walang job na ganun dito sa mga Pinoy. Walang quota na ganun. Kasi pag quota dito guys, pag sinabing quota is trabaho, hiring, ganun. Walang ganun. O, yung mga sinabi ko lang guys, yung alam kong available lang dito sa Macau. Pag mga higher position na is hindi na tayo na-allowed ng government. Hindi na sila nagbibigay ng ano, ng green chop permit. Pag sinabi kasi dito green chop guys, green chop is permit. Example, nakahanap ka ng trabaho. Sasabihin sa'yo ng employer mo dito na waiting ka lang muna sa green chop mo. Ibig sabihin permit yun, nire-request pa nila sa government dito sa Macau. Once na dumating na yun is pwede ka na magtrabaho. Parang permit yun, permit to work. Kasi kung wala ka pa nung green chop, hindi ka pa makakapagtrabaho kasi hindi ka pa na-allowed nila na magtrabaho. Once na nagtatrabaho ka tapos na wala ka pang green chop, pwede ka nila hulihin ng government. Ganun. Kaya dito sa Macau guys, bawal part-time.
Bawal. <clears throat> Kasi once na nag-check, titingnan yung blue card mo niyan. Nandun kasi lahat yung description ng ano mo, trabaho. Example, trabaho mo is cleaner. Tapos nandun ka sa construction, o nagtatrabaho ka doon, titingnan yung blue card mo, tapos cleaner nandun ka. Tapos tatanungin ka, anong ginagawa mo dito? Tapos sabi yung part-time, wala na, huli ka na. Tapos yung company, nandun yun sa ID mo, sa blue card mo. Nandun lahat yung information mo. Company mo, tapos job description. Once na nandun ka, tapos nahuli ka, uwi ka ng Pinas. Ganun, pauwiin ka na nila. Bawal yun. Kaya nga guys, pag dito sa Macau, nagpa-part-time kami. Ganun lang, sasabihin lang namin na tumutulong lang kami, helping lang. Kasi pag sinabi mong part-time ka, wala na, huli ka na, uwi ka ng Pinas. Ganun. Bukas or yun mismo yung pagkahuli sa'yo. Ganun dito kahigpit. Kaya yung mga nagpa-part-time dito, shout out. Once na may mga pulis na nagtanong, huwag nyo talagang aminin. Sabihin nyo lang na ano, helping lang, helping a friend. Ganun. Yun guys, yun yung mga trabaho dito sa Macau. Yung mga sinabi ko. Yun lang yung pagkakaalam ko. Pero pag mga matataas na position, depende siguro, depende pa rin. Depende. Kasi may mga ibang ano dito, <clears throat> ibang trabaho. Tingin ko iba yung ano nun eh. Iba yung quota. Iba yung ano niya eh, iba yung job description niya. Kasi minsan may mga amo talaga na ano eh. Example, magaling ka sa, sabihin na lang natin na marketing. Tapos yung amo mo may business. Kung example, babae ka, kukuha sila ng katulong. Maid yung ano nila, house, domestic helper yung quota mo, pero nandun ka sa marketing. O, yun. Yun yung mga example. Example din na cleaner ka tapos ilalagay ka nila sa supervisor. Yun. Pero yung pangalan ng sa ID mo, description ng trabaho mo is cleaner, pero supervisor ka. Depende yun sa boss kung saan ka ilalagay. Ganun. Pero pag may mga police inspection, hindi ka nila doon niya, ano, sasabihin sa'yo magtago ka. Hindi ka nila ipapakita. Kasi wala doon sa ano eh, sa ID mo eh. Pag chinek yung ID mo, na ano ka, domestic helper, tapos nandun ka sa ano, sa marketing, wala, huli ka. Magmumulta yung amo mo. Ganun dito. Magmumulta yung amo mo, tapos ikaw pauwi ka ng Pilipinas. Ganun. Kaya yung mga kababayan natin na ano, iba yung job description, Pag nandun na may mga pulis, nagtatago yan. Example, waiter ka sa resto, yung amo mo may ano, may pabrika. Eh, wala namang pasok doon sa resto, sarado. Kukunin ka niya, dalhin ka doon sa pabrika, magre-repack ka doon. Pag may nag-inspection doon sa pabrika niya, ng mga pulis, magtatago ka niyan. Pag sasabihin sa'yo, magtago ka, malabas ka na lang pag umalis ng pulis. Kasi once na na-check yung blue card mo, na ano ka, waiter, tapos nandun ka sa pabrika, huli ka. O yun, tapos multa na naman yung amo mo. Tapos ikaw uwi kang Pinas, bakasyon ka. Hindi, ano yung trabaho mo. Ganun guys, kaya tayo dito, hindi tayo binibigyan ng mataas na ano dito, posisyon. Nasa lower lang tayo, pinakamababang ano, uri ng nilalang. <laughs> Pag ang matataas sa posisyon, mga residente na dito, yung mga ina-allowed nila. Driver, oh, yun. Mga residente lang yung allowed mag-drive. Meron naman nakakapag-drive dito ng mga Pilipino. Makita ka mga driver na Pilipino. Kaso nga lang, iba yung ano nila yan. Iba yung quota. Pag nahuli sila, yari sila. Ganun lang. Kaya talagang dasal ng dasal yan habang nagda-drive na walang manghuli kasi wala eh. Hindi sila allowed mag-drive. Kasi wala namang quota na ganun. Walang permit sa Macau ng ganun. Yun lang guys. Yun lang sir. Sana na ano, nakatulong ako sa'yo konti. Yun lang alam ko dito sa Macau guys. About sa mga job, job, job dyan. Trabaho, trabaho. Yun lang. Yun lang allowed ng ano, ng government yung sinabi ko para sa mga Pilipino. Yan. Thank you so much guys and God bless sa lahat.